Yo, what's up mga katoto, and for today's video ay gusto ko lang sa inyo i-share yung journey ko kung paano ako naka-join sa vessel na ito. Ito ay isang tanker vessel. So, yun, February three, nag-report ako sa opisina. Uh, yun yung first ko na report sa opisina dahil uh, na-hire nila ako noong last year, twenty twenty-four ng November. So, uh, lahat na ng uh, process, uh, pag-process ko ng mga papers through online na lang. So, nung, um, nung umuwi ako ng last year, uh, February twenty twenty-four, ay nandito sa akin yung papers. So, hindi ko napasa sa dati kong company yung uh, mga papers ko. Kaya, nandito lahat yung papers ko sa akin. At nung na-hire ako nung November, ay pinasend ng company sa akin yung lahat ng mga documents ko through picture. Sinend ko lang through messenger. So, yun. Um, nung na-accept na ako sa company ay pinahintay nila, uh, naghintay ako ng ilang buwan upang uh, mabigyan ng line-up. So, tumawag nung January, mid, mid ng January, at uh, pinapakuha ko ng medical and then B T O C for tanker. So, yung line-up ko kasi is tanker vessel and ito yung first time ko na makasampa ng isang tanker. Kaya, ayun, ah, ah, pinrocess ko lahat yung mga kailangan nila na mga documents at yung mga medical. At nung first week ng February ay pinareport ako ng opisina dahil mayroon akong tentative na alis. Kaya, ah, lumabas ako ng Maynila noong February two, Sunday. So, yung ticket na, uh, kinuha nila is provided by the company kung meron ka ng ang schedule na line, uh, na sign on. Kaya yun yung kagandahan dito sa company na, uh, na yung company na na-applyan ko. I mean, nirecommend lang pala sa akin ng aking kapatid. So, uh, in short ay may backer ako na nakapasok dito kasi ang um, pagkakaalam mo kasi is hindi ka rin basta-basta makapasok dito kung wala kang backer. Except lang siguro kung kailangan nila ng mga uh, tao. Pero sa akin, sa position na ratings ay uh, hindi sila basta-basta makakuha ng uh, ratings dahil may mga sarili-sarili din silang mga uh, tao dito. Pero kung ikaw ay isang officer at kailangan lang nila ng uh, tao na officer ay pwede silang kumuha ng uh, uh, new crew sa kung ikaw ay mag-a-apply dito sa company na to. Kaya isa sa mga magandang benefits sa company na to ay yun, isa na rin yun yung sa libreng uh, pamasahe paluwas at pauwi ng probinsya. Kaya yun, first time ko na nakaranas ng libreng ticket kasi kung kukuha ka sa amin ng ticket papuntang paluwas ng Maynila on the spot ay napakamahal. Nagre-range siguro ng six to ten thousand, depende rin yan sa uh, season. Yun, nung nag-report ako ng ling-, uh, uh, nung lumuwas ako ng Maynila nung linggo ay nag-report agad ako noong Lunes. So yun lang na araw, binigay ko lahat ng mga papers ko kasi nandito yung papers ko, yung mga documents ko sa akin. Kaya nung report ako nung Lunes ay binigay ko lahat at kinumpile nila. At dun, binigay na rin sa akin yung mga uh, supplies, mga coverall ko, safety shoes, and winter jacket. Uh, dahil uh, may prospect na na uh, aalis na kami. So, bandang hapon na ay may email at sakto nandun pa ako sa opisina, meron na kaming flight details na mag-join. At Tuesday yun, uh, five thirty ng hapon. So, inabisuhan uh, kami ng opisina na mag-dispatch ng Tuesday. So, mag-report kami ng eleven A M ng umaga. At doon na kami magkikita-kita, dala, dala na yung mga bagahe namin. At after that, uh, nung nag-report na ako nung Tuesday, ay binigay na sa amin yung mga documents at lahat-lahat in-explain. Yung lahat ng mga documents o dapat kailangan ipakita sa immigration, sa lahat-lahat. So, kompleto na lahat yan. At yun, yung ticket namin is Emirates. So, magjo-join kami sa Colombo, Sri Lanka. At may dalawang uh, um, connecting flight kami. So, una ay uh, magfa-flight muna kami sa Dubai. Mga nine hours yung duration ng flight. And then, Dubai to Colombo, Sri Lanka. So, mga four hours din yung biyahe. So, may stopover kami sa Dubai, mga almost two hours din. So, mga total na duration ng flight uh, namin, mga kulang-kulang siguro mga seventeen hours kasama na yung, um, yung stopover. Kaya, yun, sa mga, eh, ah, so, papakita sa inyo yung mga clips kung uh, ano ba yung nagaganap noong journey namin sa, sa sign off. So, kaya tara.
So dito, dito na kami sa Manila, sa airport to, sa Ninoy Aquino Terminal three ata yun, di ko nagkakamali. So yun yung barko namin, ay yung eroplano pala na sasakyan. So Emirates yung sasampa namin. Yun, sa mga oras na yan ay boarding na kami. At maraming mga O F W din, mga kasama ko. Yun, yung kasama ko yung sa likod, yun yung cook namin tsaka sa end cook namin. So, yun, maraming mga ano, O F W na yung magsasapalaran din sa, uh, ibang bansa. So, sa mga pangyayari dyan ay naghahanap na kami ng aming seat number. So, doon naman sa ticket makikita yan, at sa taas ay makikita mo dyan yung number tsaka yung, uh, letter na yun yan na-indicate kung saan ka nakaupo. So, mabuti na lang ay sama-sama kami mag, uh, ng ano, ng upuan ng mga kasama ko sa barko. So, yun, hinanap namin. So, nakita ko na doon yung aming ano, yung aming, uh, upuan. So, halos lahat ng ano dyan ay puno. So, dito ay ngayon nagchi-chilling kami. So, ito yung aming mga pagkain. So, tatlo. Tatlong meal kami dito sa flight namin dito kasi nine hours yung biyahe. So, meron silang, yun nga, yung multimedia sa harap ng, uh, upuan mo. Pwede kang manood ng mga movies, makinig ng mga music, or manood ng mga, yun nga, audiobook. Meron sila dun, kompleto naman sila, may games din. At saka, yun, yun yung hinahawakan ko ay yun yung pagpapil-, pagpipilian nyo kung anong kakainin nyo. So ito, yun yung meal na binigay. Kompleto yan. At, uh, nakalimutan ko kung ano yung kinain ko dyan. Pero pag alam ko, chicken ata yun, o beef. Parang beef ata yan, beef. Yun. Kakain kami dyan kasi mahaba-haba yung biyahe namin dito. At mm, malamig yung aircon dyan sa <laughs> aeroplano. Yan. Kita mo malapit na kami dyan sa Dubai. So, almost nine hours din yung biyahe namin. Nakaupo lang at syempre nakakapagod kung ikaw ay paupo-upo lang at hindi gumagalaw. Kaya as much as possible kung ano, ay galaw-galaw din. So dito na kami, nakalabas na kami dyan.
sa eroplano. So nasa Dubai Airport na kami dyan. At hinahanap na namin yung aming um, gate sa connecting flight papuntang Colombo, Sri Lanka. So yung bagahe namin dyan ay doon na namin makukuha sa ano, sa Sri Lanka. So hindi namin kukunin yung bagahe dyan namin, namin dyan sa Dubai dahil doon na namin kukunin. So pupunta na kami dyan. Uh, naghahanap na pala kami dyan kung saan yung gate ng papuntang Colombo, Sri Lanka. At yan yung uh, airport ng Dubai. So malaki-laki din yung airport ng Dubai. At yun, naka, maghanap pala kayo dyan, meron dyan na T V screen na doon na naka-indicate yung mga uh, flight, connecting flight at yung gate. So hindi ko na na-videoan. At doon kayo maghahanap. After nyo nakita yung ano nyo, yung gate nyo, ay sundin nyo lang yung mga ano dyan, mga sign, signages kung anong gate kayo. Kaya yun, hinanap namin dyan kasi alam na namin yung gate namin dyan. At doon, pupunta namin dyan sa um, gate kung saan ay connecting kami sa Colombo, Sri Lanka. Yun, nagpasok muna kami dyan and then nag-ikot-ikot at hinanap namin yung gate namin. As you can see, habang naghanap ay yun, medyo pasyal. And then yun, lumipat muna kami sa bus kasi after namin nakita yung gate ay yun, pinalipat kami sa bus. Ibang ano natin na location. Pero within airport din yan yung ano, yung pupunta namin. Hindi namin lumabas sa airport, within the airport yan. So dito namin sa Sri Lanka, hindi ko na na-videohan <laughs> yung papuntang uh, yung eroplano papuntang Sri Lanka kasi medyo pagod na rin at wala nang <laughs> oras na mag-take ng video. So dito na kami sa Colombo, Sri Lanka. So nakita na namin yung agent namin. Yun, yung sa unahan, yung medyo payat. Yan yung agent namin sa Colombo, Sri Lanka. So sa panahon na yan ay super jet lag na kami dyan dahil yun nga, almost seventeen hours din. Especially ako dahil hindi naman ako makatulog doon sa uh, eroplano. So papunta na kami dyan sa hotel dahil wala pa namang abiso yung uh, agent kung uh, direct ano kami. Kasi yung barko namin dyan ay papunta pa lang sa uh, puerto.
At yan, nag-hotel muna kami dyan at pupunta na kami sa hotel kasama yung agent namin at yun yung nagsundo sa amin, yan tatlo kami. So, uh, matagal-tagal din kami nagstay sa hotel dahil yun nga, yung abiso kasi is nag-angkorahe pa sila doon sa ano, sa karagatan before sila nakapasok kasi parang wala pang atang schedule doon. So almost one week din kami or six days kami doon sa hotel. Kaya napakaswerte <laughs> namin dahil yun nga, nakapagpahinga kami ng todo before kami nakasampa. So sa mga clips ay uh, gumala pa kami dyan. So and see, makikita nyo yung sa labas ng Colombo ay parang Pilipinas din. Hindi nagkakalayo. At yun, yun yung aming ano, yun yung aming hotel. So sa masamang palad ay tatlo kami sa isang uh, room dyan. So dalawang bed lang. So ang isa ay nakatulog din sa sofa. So yun yung kainan ng hotel. So breakfast nila is buffet. Yung lunch nila ay menu lang, pipili kayo. Tapos yung dinner nila ay buffet. Yun yung outside ng uh, Colombo, Sri Lanka, Colombo, Sri Lanka. So dyan din yung kainan namin. So mayroon silang ano, parang terrace kung sa baga. So maganda siya. Maganda siya tingnan sa ano, sa uh, yun nga, sa reality. Yun, makikita mo, magaganda, matataas yung mga building. At napaka, yun nga, medyo safe naman siya, hindi naman siya katulad sa <laughs> Pilipinas na maraming ano, malinis. City city talaga siya. Yan, yan yung kainan namin dyan. So sa rooftop yan yung kainan. So third floor yung aming um, floor. So yun, yung araw na yan ay gumala-gala muna kami kasi wala pa namang balita kung kailan kami sasampa. So sinakyan namin dyan, yun yung tinatawag nilang taxi. Yan yung parang main transportation nila, yung taxi. Mga Sri Lankan. At yun, gumala muna kami dahil nakakabagot din kung doon lang sa hotel. So wala pa naman balita kung sasampa kami. As you can see, napakaganda naman yung kanilang lugar. Napakalinis at napaka, ayun nga, presentable kung sa baga kasi walang masyadong basura. Di naman siya masyado matra-, ah, matraffic siya, pero hindi katulad sa atin na parang gitgitan. Dito, medyo, uh, yun nga, ma, ma, hindi crowded masyado.
dito, as you can see na naman sa video. At yung araw na yan ay mga week, weekdays yan. So may pasok yan yung mga ano, mga syempre mga empleyado, mga workers. At yun, na sa, sa opinion ko ay napaka, napakaganda din yung lugar na Colombo, Sri Lanka. At para papunta kami dyan sa parang temple nila. Yun. Magandang tanawin yung temple nila. At yun, gala-gala muna kami dyan kahit papaano. As you can see. Yan. Nagano lang kami dyan, parang mabilisan lang na ano, gala kasi yun nga, wala man kaming allowance. So far, tumatanggap din sila ng Philippine peso. So, yung five hundred namin, ayun yung pambayad namin. Pero pinalitan muna namin sa kanilang, uh, tawag ito, pera. Yun. Maganda. Ano, tapos yung next destination namin ay pupunta kami ng ano, parang temple yun. Temple na yun nga, parang may mga parang may statue doon like Buddha. Pero hindi ko rin masyadong maintindihan yung ano doon. Pero hindi kami nakapasok dahil may entrance fee. So wala kaming pambayad sa entrance fee. At papunta na kami dun. Malayo-layo din kahit papaano yung uh, nilakbay namin. Mga almost one hour kami ata yun. Yun. As you can see, dyan yung temple nila. Maraming mga turista dyan na guma-, gumagala dyan. At dun mas maganda sana kung makapasok dyan kasi yun nga, parang prestige yung uh, aura nila dyan. Kasi yung pagkakaalam ko, Hinduism tong reliyon ng ano eh, ng mga Sri Lankan. So pare-pareho lang na ata sila ng ano, ng mga Indian. So hindi ako nagkakamali. So yun makikita nyo. So parang hanggang dyan lang kami dahil hindi kami pwede makapasok kasi may entrance fee. So wala kaming pambayad doon. Kaya lang kami dinala ng aming, uh, yun nga, yung parang taxi tour guide namin. So baga tatlo lang kami. So nag, ano lang kami, tanaw-tanaw lang, mabilisang ride lang. Kasi wala namang <laughs> pambayad dyan. Kaya tamang chill lang kami dyan sa Gedli. Kaya yun. Tapos doon ay pumunta naman kami sa parang plaza. Sa baga sa, sa Manila ay Luneta Park. So pumunta kami doon. Medyo malapad-lapad din yung plaza nila. At yun. Kahit papano ay naagala din kami.
ng okay okay dahil syempre before sasabak naman sa barko ay makapag-unwind man kahit papaano. So far, yun yung last day, ah, I mean third day na atay namin yan pag ano, pagpunta dyan. So dun, bumaba na kami. At yun, dyan na yung ano, yung tawag nito. Hindi ko masyado nakuha ng video kasi may nagpa-picture. Pinapicturean ko yung kasama ko dyan. Kaya yun, nagpa-picture din ako. Hindi ko na masyado nakuha yung view. Pero maganda yung view dyan. Malapad yung lugar na dyan. Para, yun nga, parang Luneta siya. Luneta Park. At may ano din siya yan. Sa, as you can see sa likod. Yan, may ganyan sila parang statue din. Yan. Maganda yung puntahan dyan. Kaso, hindi na kami nakapunta kasi yun nga yung tour guide namin ay hindi na kami pinaano, hindi na kami pinagala dyan kasi nagmamadali na. Yun. Maganda dyan mag-ikot-ikot sana. Kaso, wala na. Wala nang oras. Kaya dyan na lang kami nagpa-picture. After namin dyan ay yun nga, umuwi na lang kami din sa, agad sa hotel. Mga isang oras lang or isa, dalawang oras kami nag-ikot-ikot. Within city lang kasi yun lang yung makakaya ng aming budget sa pag-iikot. Kaya tamang chill lang kami dyan sa amin. At yun, nakagala kahit papano. Tamang ano lang, tamang gala-gala lang dyan. At sa mga oras na yun, ayun, pauwi na kami. Niyaya ko sana silang ano, ay, pero ayaw ng ano, ng driver namin. Kaya yan, sa mga oras na yan ay pauwi na kami sa aming, ah, hotel. At yun, kita nyo, hmm, napakalinis. Wala kang masyado may makitang basura dyan. At safe. Tapos pinuntahan pa kami ng, I mean, nagpunta, nag, ano pa kami dyan, sa parang jewelry. Ewan ko ba kung legit ba yun or ano. Kasi hindi lang ako sure kung legit yan. Kasi yung parang price nila is ninety dollars. Parang gemstone na ata yun or something. Kaya umalis na kami. <laughs> Wala din kaming pera eh. Kaya yun yung last na destination namin. At yun, yun lang yung mga kaganapan na nakuha ko. So far, hindi ako naka-video kung paano kami na ano kasi bali nagsampa kami, ang kurahe na yung barko. So, wala akong video. That's it for today. Peace!